<laughs> Ang galing, may busina. <laughs> Hello guys, andito kami sa pwesto ko. Bali, gabi na, gabi na, gabi na. Ayan. Bali, maghahakot na lang kami guys. Ah, grabe yung pawis ko. Hakot na lang ako. Kumbaga sa ano, nagbabalot ako or ayun, isa na kami maghakot. Dadalhin ko na sa bahay yung ibang paninda. Bali, kasi wala na yung laman yung ano ko. Kasi doon na ako magtinda sa ano kasi binibenta na itong pwesto. Okay lang din naman na wala nang ano kasi mas okay na yung magkasama kami sa isang negosyo, sa isang ano kasi ang hirap yung nag-isa kami na tsaka wala kayong magagawa na ibinibenta. Oo, kasi mas maganda yung magkasama kami <laughs> sa isang ano. Ay, maghahakot na ako dyan. <laughs> Andyan, oo. Ayan, ayan, wala na yung mga, ayan, binibenta ko na yung mga manikin na yan. Ayan, marami-marami pa akong ano, mga estante.
Dapat, ihiwalay ito, pagkain ito eh.
Yan, yung estante na isa, iuwi ko yan. Bali, pagdating ko sa
Ilagay sa plastic to. Pagkain yun, hinahalo mo sa ano.
Oh, sige, dito lang. Sa kanya yan. Ayan. Akala ko. Bali, mayroon ng ano, nakahakot na kami. Kasi yung laruan. Meron pa namang laruan. Pero doon sa bahay kasi nagtitinda rin kami ng laruan. Kumbaga sa ano, hindi naman, yung paninda ko kasi, pwede rin kasi sa bahay. Meron din naman kasi mga ano doon. Dati naman kasi ako nagtinda na doon. Ito, iuwi ko na. Iuwi ko na itong mga ito. Ayun ngayon, yun, yung mga manikin, online na lang yan. At saka yung lagayan ng ano, yun. Ay, yun! <laughs> Lagayan ng salamin. Yun, pwede rin ibenta ko doon. Kasi doon is pangbata naman talaga na yun. Kasi dalawang pwesto ko, puro pambata. Yung ano, tinda namin. Kaya kahit iuwi ko yan, okay lang. Wala na yung isang estante dito. Bali, naiuwi na ng ate ko. Bali, ano na to? Ito.
Kasi last day na namin noong April 10. Yun, bali extend na lang to. Kumbaga sa ano, kasi parang may buyer na gano'n.
Pero si Joyce, oh. Kumaan.
Ah, sino kasama?
Naka-tricycle.
Ang init dito, guys. Okay. Tingnan mo ang ano, mga liligpitin na lang to. Mga nililigpit. Bali, ipla-plastic ko na lang mga yan. Pero hindi pa basta-basta mahakot lahat. Pero konti lang to. Mas marami. Ay, pero meron pa akong mga ano, ibang mga paninda na hindi siya mabenta ngayon kasi hindi pa siya school. Kasi may mga black shoes. May mga black shoes pa ako. I-online ko na lang yun sa ano, sa school sa next mga July. Yan. Okay, okay guys. Oh, at least na ano na magliligpit na ako. Okay, wala na, nakaligpit na. Ayun na yung tricycle, may ano na doon. Okay guys. Ang init talaga dito, guys. O kung gustong bumili ng manikin, ayan oh. Ah. <laughs> Ligpit na, ligpit. <laughs> Okay guys. Bye-bye.
Ha?